Damang-dama ang pagkadismaya ni Direk sa sunod-sunod na issue ni Jay kay Kimmy. Lahat na yata ng pwedeng iparatang ni girl ay ginawa na niya kay Idol. Gustong gusto mapabagsak, pati ba naman mga nagiging project ni Kim Chiu? Malaking question, ipinarinig pa sa management. Maging ang mga brands na meron ay issue rin. Kaya nagagalit si Direk kay Jay, walang pinipili, lahat inilalabas, mapabagsak lang si Kim Chiu. Samantala, agad naman na nagbigay ng samot-saring opinyon ang fans. Ayon sa kanila, anong kasalanan sa iyo ni Kim? Hindi pa rin pagod si girl na i-mention si Idol. Panay ang pag-iingay, may bagong endorsement na naman kasi si Kimmy. Habang siya ay hindi na umuubra sa network. Na parang bago naman, parang bago naman si Janine kung umasta. Siyempre kahit sinong negosyante, pipili ng deserving at makakatulong sa negosyo nila. Matatalino ang mga iyan. Marketing is tragedy. Hindi ikaw ang masusunod. Hindi kasalanan ni Kimmy kung magaling siya at malayong malayo sa'yo. Tanggapin na never mo siyang magiging katulad. Make your own race. Huwag pairalin ang inggit kung gusto mo na tumagal sa showbiz. Malapit ka na rin bumingo kay Direk. Alam naman ng lahat kung gaano kaalaga ang head of director kay Kim Chiu since day one. Ayaw niyang napapahamak at nabibigyan, nabibigyan ng samot-saring panghusga at issue ito. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update na naman?